Sa ibang balita, tatlong jeepney ang nasita sa ikinasang roadworthiness inspection ng DOTR, Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa Santa Maria, Bulacan ngayong umaga. Dalawa sa kanila binigyan ng violation ticket at inalis din ang mga plaka. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard.
Yes, Dayan, isa-isang pinara ng Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTr-SAICT ang mga sasakyan sa Norzagaray, Santa Maria Road, Barangay Guyong, Santa Maria. Bahagi ito ng Random Roadworthiness Inspection na layunin nga matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay sa lalawigan. Kabilang sa mga sinuri, ang kondisyon ng mga ilaw, gulong at preno ng mga sasakyan. Siniguro rin ang kalidad ng mga fire extinguisher, gayon din ang mga nakadikit na sticker para sa mga prioridad ng pasahero tulad ng mga senior citizen, buntis at PWDs. Tiningnan din ang lisensya ng mga driver at ang rehistro ng kanilang mga sasakyan. Sa kasalukuyan, tatlong jeep na ang nasita sa inspeksyon. Dalawa sa mga ito nabigyan ng violation ticket dahil sa kawalan ng rehistro at pudpod ng mga gulong. Bilang karagdagang parusa, inalis din ang kanilang mga plaka. Samantala, isang jeep naman ang pinatawan ng violation ticket dahil sa depektibong signal light. Pinagsabihan at sinita rin ang ilang motorcycle driver o rider at ang kanilang mga angkas na wala namang suot na helmet. Pinapaalalahanan ng DOTr-SAICT ang mga tsuper na laging siguraduhin maayos ang kondisyon ng kanilang sasakyan bago lumabas sa lansangan. Dayan?
Maraming salamat sa update, Bernard Ferrer.